Alam mo, isa sa pinakamasarap na pakiramdam, ang pagmamotor ng long ride. Yung tipong pagsakay mo pa lang ng motor, pagpapaandar ng engine, may mararamdaman ka ng kakaibang saya. Dahil kapag nagmomotor ka na sa mahabang biyahe, talagang nakakawala ng stress at ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Yung tipong habang nagmomotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay. Ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag ang patakbo mo ay chill lang. I-enjoy mo lang talaga ang moment. Madami kasi tayo kanya-kanyang problema sa buhay eh. Pero pag nagmomotor ka na, makakalimutan mo ang problema mo. Lalo na kapag maganda ang view, maganda ang kalsada, tapos di mo namamalayan, nagkakaroon ka na pala ng positive mindset. Dahil magaan ang pakiramdam mo eh, kaya kapag stress ka na, kailangan mo lang din talaga minsan ng mahabang biyahe bilang isang pahinga. Ang weird, no? Kasi nakakapagod magmotor. Pero ito yung pahinga na gustong gusto ng marami, pero sasabihin ko sa'yo, hindi katawan ang napapahinga kapag naglo-long ride ka. Kung di ang utak mo, kung di ang sarili mo mismo. Kaya deserve mo rin mag-enjoy. Deserve mo makarating sa magagandang lugar. Deserve mo ng bagong experience, ng bagong kwento. Ang buhay ay isang mahabang biyahe. Madami kang pagdadaanan, iba't ibang uri ng kalsada, malubak, mabuhangin, madulas. Kailangan mo lang din talagang mag-ingat. At pwede kang huminto para magpahinga. Tapos, biyahe na ulit. So, paano ba yan? Hanggang sa muli. Ride safe always at huwag kakalimutan magdasal bago bumiyahe.